Yo, what's up? So, kumusta na, kumusta na, mga tol? Welcome back dito sa panibagong video natin. Sa video na to, ituturo ko paano ba tayo mag-upload ng ating mga documents, lalo na pag nagpa-C.O.P tayo. So, kadalasan dito, napakaraming nalilito kasi hindi makapag-upload kasi mataas yung MB sa pagkuha nila ng picture sa ilang mga documents. Isa ka rin ba sa hindi nakapag-upload kasi mataas at saka na-invalid yung pa-upload mo sa mga documents sa pagpapa-C.O.P at saka mataas yung MB? At ang video na to para sa'yo, kaya pag-usapan natin yan. So, sundan mo lang tong video na to. Ito lang gagawin natin, mga tol. Punta na tayo sa ating Play Store and mag-download muna tayo ng camera scanner. So, ulitin ko, camera scanner lang yung gamitin natin sa pagpicture natin. Pagkatapos natin mapicturan yung ating mga documents, so isave natin sa ating gallery. So, ulitin ko, picture natin yung ating mga dokumento gamit yung camera scanner and then isave natin sa ating gallery, sa ating cellphone. So pagkatapos, pag na-save na sa ating gallery, isend natin sa sarili natin na messenger. Ulitin ko, picture muna natin ating mga dokumento and then isave sa gallery. Pagkatapos, pag na-save na sa gallery, isend naman natin sa ating sariling messenger. So pag nandun na sa ating messenger, i-download na naman natin ang ating dokumento sa messenger. Pag na-download na, i-delete na natin yung ating mga old na pinipicturan ng mga dokumento. So ganun lang yung gagawin mo, mga tol. Picturan, save sa gallery, send sa messenger. Pagkatapos nun, pag nasa messenger na, i-download mo lang bago mo i-upload. Tapos i-delete mo muna yung mga old na pinipicturan mo para hindi ka malilito. So madali lang, mga tol, subukan mo, smooth na smooth yung pag-upload mo at saka makapag-C.O.P ka na. So ngayon lang, mga tol, so hindi ka pa nakapag-subscribe, pindutin mo na yung subscribe button sa baba para maging updated ka sa mga tutorial na gagawin natin.